Nagkawawa naman to si nanay.
Ito yung bala ka. Ayun oh.
Nay, ano nangyari, nay? Ano nangyari?
Ang taba. Bumagsak. Ano, laki niya no.
Naputol pala yan.
Kaya nga. Okay lang kung sanga eh.
Buti.
Hindi na sanga yan eh.
Kaya nga, buti.
<laughs> Yung puno na mismo eh.
Bu- Buti dito lang sa ano.
Buti nga andito sa unahan.
Sa gilid lang. Buti na hindi po dumiretso doon. Buti hindi dumiretso pagkaputol doon. Durog sana yung bahay mo. Saan ka na? Sa loob ka?
Buti na lang sa labas.
Grabe oh. Pa, bulok na pala eh. Nasa loob pala yan.
At least yan, hindi na mahirapan na eh, kasi putol na. Hindi na siya yung kailangan lagariin pa.
Oo, naput naputol na pang... Ang dami-dami panggatong niya na eh.
Hihilahin na lang yan.
Putol ba yan?
Putol nga! Ayun o.
Putol yan eh oh. Bali yan oh.
Tao.
Bali talaga.
Bali nga. Mas okay na yan, para isang hila lang.
Ayan oh. Sakto talaga yan panggatong. <laughs>
Ano yung galaw mo?
Tubig, doon ako sa kabila pupunta.
Doon?
Oh, sa thirty-three.
Kabilang warehouse.
Oh.
Ano ginagawa niyo dyan?
Nag ano, nag...
Nandun na yung bago namin, ginagawa na nila eh.
Bago yan eh. Lilipat kami dyan.
Yung bagong warehouse namin, nandun na. Ayun, nakatabi mo lang oh.
Ang dami?
Mm. Ang laki nun.
Hindi, ibig sabihin marami sila.
Wala, kawawa naman oh.
Oo, marami.
Hilahin mo nga yung dahon na yun, ha? Hilahin mo.